Punta?
Dada.
Bakit?
Aapo ka.
Mauubo ka. Tapos?
Kunti lang.
Konti ang
Sipon.
Anong sasabihin mo kay Lola Dada?
Thank you.
Eh, sasabihin mo nga, ah, sasabihin ni Lola Dada, ba't ka na dito, Mira? Ano sasabihin mo? Hmm.
Upo kasi ako.
Inuubo ka. Tsaka ano pa?
Sipon na kunti.
Ah, may sipon ka na konti. Hmm, at saka anong gagawin sa'yo?
Ganyan lang.
Titingnan ka?
Kinto lang.
Oh.
Kinto.
Eh, ubong-ubo ka ba?
Kasi,
Patingin nga kung naubo ka.
di ka lang. Wala. Sino dyan?
Hindi ka naman naubo, ah.
Ah, opo.
Eh, sige, patingin nga ako kung naubo ka.
Nina. <laughs>
<laughs>
Yan.